Inilabas na ngayon ng Malacanang ang listahan ng mga cleared barangay sa Pilipinas. Pero tama nga ba ang datos na ibinigay ng Presidential Communications Office o P C O? Report mula kay Eden Santos.
Hey, eto ha. Dahil marami akong na-miss talaga, no, ng mga topics o mga news mula pa nung May. Kasi nga nagbakasyon kami, mahaba yung bakasyon namin, galing kami ng Davao. So, pag uwi namin, eh ang dami ko din ganap sa buhay. Anyways, it's not your problem. Balik tayo dito sa news na ito na syempre alam kong naalala nyo to dahil etong press briefing, di ba, nung isang araw ata yon ni Claire Castro ng P C O, no, na sinabi niya, kumpiyansa siya sa buong sinabi niya na free na kuno daw yung mga ilang mga local communities, no, dito sa Pilipinas. Free na daw ha. So syempre, no, mausisa ang ating Eden Santos na, na reporter ng Net twenty-five. So salamat sa kanya. At sinabi yon ni ano ha, ni Claire Castro na ibibigay daw niya yung kopya. At eto yung natuklasan nila ha, ni Eden Santos. Sinilip nila dahil hiningi din nila yung listahan. At eto, walang mga pangalan, yung iba walang mga locations, madami ding blanco. Eto, panoorin natin to.
At uh, nandito po yung iba mga pangalan.
Sa wakas ay nagbigay na ng listahan ng Malacanang ng mga pangalan ng mga barangay sa bansa na idineklarang cleared ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Malacanang ay sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na ngayon lang ibinigay ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang nasabing listahan.
So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin clear, uh, drug-free.
Hawak na natin ngayon yung uh, listahan ng mga pangalan ng uh, cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o P C O sa pamamagitan ni uh, Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung uh, mga listahan. Walang uh, nakalagay kung kailan nagsimula na na-cleared yung barangay sa illegal na droga. Nakalagay lamang ay uh, as of June twenty twenty-five. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay uh, halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, uh, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel.
Sa July three, twenty twenty-five press briefing ay ipinagmalaki ni Castro na nasa four thousand twenty-seven barangays na ang cleared sa illegal na droga.
Mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one, twenty twenty-five, umabot na sa four thousand twenty-seven barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program.
Pero taliwas ito sa bilang ng mga barangay na nakalagay sa ibinigay na kopya ni Castro mula sa PDEA. Sa datos ng PDEA as of June twenty twenty-five, nasa twenty-five thousand sixty-one barangays ang drug cleared sa buong bansa. Bukod pa ito sa mga barangay na idineklarang drug-free ng PDEA.
Ah, napakarami po at uh, hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa.
Ang tanong, saan kinuha ng P C O ang listahan ng four thousand twenty-seven barangays na drug cleared?
Eto ha, dito mapapahiya si Claire Castro, no, sa mga sinasabi niya. Para kasing hindi masyadong na-brief, no, etong si Claire Castro. Kasi yung mga dokumento o yung mga listahan ay puro papel na walang laman. Diba? Sino naman ang magpapatotoo nito? Kung wala sa lista, puro blanco, walang, walang mga pangalan, kasi mas maganda or mas mabuti na ginagawa nila yung truth and transparency, diba? Tapos, eto yung mga sinabi ni Claire Castro. Tapos, natuklasan ni Eden Santos, no, ng Net twenty-five na paper clear. Paper clear? <laughs> So, eto ha. Ang style kasi ng bulok na gobyerno na ito ay puro na lang, ano, ano, walang substance. Puro salita, walang ebidensya.